Ang Democratic Republic of the Congo ay isa sa mga bansang may pinakamalaking populasyon na humigit kumulang sa one hundred ten milyon at isa sa pinakamahirap na bansa sa Afrika ay lumikha ng isang sasakyan na gawa sa kahoy na nagsisilbing isang tunay na simbolo ng mga hamon na kinaharap ng mga mamamayan nito na tinatawag na Chukudu. Ang Chukudu ay parang isang scooter na ginagamit ng karamihan ng mga taga-Congo. Gawa ito sa kahoy at may disenyong may angular na frame. Isang pahabang kahoy na nilagyan ng dalawang maliit na gulong sa magkabilang dulo at manibela. Lahat ng materyales na ginamit sa paggawa nito ay gawa sa kahoy. Ang gulong nito na kahoy din ay pinalibutan ng goma. Napapatakbo rin ito ng mabilis kahit na may mabibigat na karga. Ito ay karaniwang ginagamit ng mga mangangalakal o maliliit na negosyante upang maghatid ng iba't ibang uri ng mga kalakal, materyales o kahit ano pa yan. Kayang-kaya at kakayanin ng Chukudu. Ang paggamit nito ay tulad ng skateboard. Ilalagay ng rider ang isang tuhod sa board, sabay tulak ng isang paa para umabante. Kung palusong naman ang dadaanan, ay tatayo sila sa board at ang isang paa ang taga-preno sa bandang likurang gulong. Ayos! Isipin mo na sa sobrang kahirapan ng bansang ito, gumawa sila ng scooter na gawa sa kahoy para lang may pagkakitaan. At ang nakakalungkot pa dyan, hindi lahat may kakayahang magpagawa o bumili ng ganitong sasakyan dahil nagkakahalaga din pala ito ng fifty dollars hanggang one hundred fifty dollars. Depende sa tibay at klase ng ipapagawa. At ito ay tumatagal ng three years hanggang five years. Kahit walang makina at langis ito, ay kailangan din naman ng maintenance. Gayunpaman, sa kabila ng pagiging abot kaya nito, ay hindi ito nangangahulugan na lahat ng taong Congolese ay maaaring magkaroon ng sasakyang ito dahil ang average na pang-araw-araw na kita ay mas mababa pa sa two dollars. Para sa maraming individual, maaari nilang makuha ang sasakyang ito sa pamamagitan pa ng mga pagbabayad ng installment sa loob ng humigit kumulang anim na buwan. Unang lumitaw ang sasakyan noong nineteen seventies sa panahon ng krisis sa ilalim ng pamumuno ni Mobutu Sese Seko, isang Congolese na politiko at opisyal ng militar na nagsilbing pangulo ng Zaire mula nineteen sixty-five hanggang nineteen ninety-seven. Ang Chukudu ay gumanap na isang mahalagang papel sa pang-araw-araw na buhay ng mga taong Congolese, kung saan tatlo sa apat na individual ang kumikita sa mas mababa sa two dollars bawat araw. Kaya naman para makatipid sa mga gastusin ng mga tao sa Congo, ay nag-imbento sila ng tinatawag nilang Tshukudu bilang isang matipid na sasakyan. Mas matipid pa sa electric vehicle ng Tesla at B Y D dahil bukod sa hindi kailangan ng gasolina, hindi rin kailangan ng baterya. Laking bagay sa kanila ang sasakyang ito. Naging solusyon sa transportasyon para sa mga maralitang komunidad. Bukod dyan ay mas epektibo ang Tshukudu kumpara sa tunay na sasakyan kung mapapadaan sa mga lubak-lubak na kalsada nila. Dahil sa bansang ito, kaunti lang ang sementadong kalsada. Puro mabato at maputik na ang karamihan, kaya naman dun sila llamado. Ngunit madalas din sila maaksidente sa kalsada, lalo na pag overloading. Mahirap din kasi ibalanse dahil mataas ang kanyang manibela. Kaya bata pa lang ay sinasanay na ang mga ito. Ang Tshukudu ay may iba't ibang laki. Karaniwang tumatagal ng isa hanggang tatlong araw upang mabuo. Ang pangkaraniwang sukat ay humigit kumulang sa six feet ang haba. May kakayahang magkarga ng humigit kumulang four hundred fifty kilograms. Sa mas malaking sukat naman ay maaaring magkarga hanggang eight hundred kilograms. Dahil sa kahalagahan ng sasakyang ito sa loob ng komunidad, nag-organisa pa ang United Nations ng isang Tshukudu race noong two thousand six. Nagpatayo pa ang dating pangulo nila noong si Joseph Kabila ng Tshukudu statue sa gitna ng lungsod ng Goma. Ang gintong kulay estatwa na ito ay naglalarawan ng isang lalaking nagtutulak ng Tshukudu kasama ang kanyang mga gamit na sumisimbolo sa masisipag na mga tao ng Goma. Kaya kung nalulungkot ang iba sa atin, dahil mas maangas ang motor ng kapitbahay o ng katropa sa kabilang dako ng mundo, ang inaayawan nating mumurahin at lumang motor ay siya palang pinapangarap ng iba. So yan, huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe. Hanggang sa muli.